8 best movies tungkol sa mga sundalong natrap habang nakikipaglaban. Unang-una, Fury. Sa panahon ng gera noong 1945, isang grupo ng mga sundalo ang nakasakay sa isang tangke habang nakikipaglaban. Kasama yung isang bagong sundalo, dito nga sila makikipaglaban sakay ng tangke nila kung saan marami nga silang mababawian ng buhay. Yung final stand nila dito, grabe. Next, The Wall. Dalawang sundalo yung nagpunta sa may disyerto para sa isang misyon nang bigla na lang may umatake sa kanila. Tinamaan yung isa habang nakapagtago naman yung isang sundalo at sa mga susunod nga na oras, dito nga nila gagawin ang lahat para makapagtago at makalaban sa kalabang hindi nila nakikita. Next, Mosul. Susundan natin dito ang isang grupo ng mga sundalo na makikipaglaban sa mga taong sumisira sa sariling bansa nila. Next, 13 Hours, The Secret Soldiers of Benghazi. Based din ito sa totoong mga pangyayari. Matapos ngang may umatake sa ambassador nila, dito nga makikipaglaban yung isang grupo ng mga sundalo na malapit lang sa kanila. Hindi nga magiging madali yung pagliligtas nila sa sobrang dami ng kalaban nila at sa buong gabi nga na yon, dito nga nila kakailanganing makasurvive bago sila tuluyang maubos at masakop ng mga kalaban. Okay, pang-apat, The Siege of Jadotville. Sobrang nakakabilib din ang story nito knowing na based nga to sa true story. Mahigit 150 na sundalo yung matatrap sa isang lugar na kakailanganing makapaglaban sa libo-libo nilang mga kalaban. Sa mga susunod na oras at araw, dito nga masusubukan yung kakayahan nila at kung hanggang saan nga yung kaya nilang gawin para mabuhay at manalo. Next, Battleship. Sa pag-atake nga ng mga alien sa may Earth, dito nga makikipaglaban yung mga sundalong natrap sa isang malaking force field. Dahil nga sa isa-isa na silang binabawian ng buhay ng mga alien, dito nga lalaban yung mga sundalong nandoon bago nga tuluyang masakop ng alien yung buong mundo. Next, Triple Frontier. Dahil nga sa problema sa mga pera, dito nga mapipilitang magnakaw itong mga sundalo na to sa isang bahay sa isang gubat. Pero yung simpleng misyon nila ay mauuwi sa bangungot ng maraming pagkakamali nga yung mangyari at dito nga nila kakailanganing makatakas at makaligtas bago sila tuluyang mahabol ng mga pinagnakawan nila. Okay, pinakahuli, Lone Survivor. Tulad ng karamihan sa mga movies na nasa listahan ko, based din ito sa true story. Nangyari ito noong 2005 kung saan apat na sundalo yung pinadala para magbantay ng isang kalaban. Pero dahil sa isang pagkakamali, itong simpleng misyon nila ay mauuwi sa mga bengbengan na takbuhan matapos nga silang mahanap ng mga kalaban. Kaya naman dito nga sila mapapalaban kung saan kakailanganin nga nila lahat ng bala at lakas nila para nga malabanan yung mga daan-daan nilang mga kalaban na na-corner na nga sila.